Kumusta, mga idol? Luto tayo ng ano, pako tsaka suso. Yan, gigisahin natin. Kunting mantika lang para ano. Tapos luya, sibuyas, bawang, tapos sili. Bahala kayo, chop-chopin nyo yung sili. Kaya lang, hindi pwede sa'yo, maanghang. Ay, kurtdawn yan. Lulunod na natin ng suso. Yan, lutuin natin ang lutuin yan, mga idol. Oh. Tapos putulan nyo ng dulo yan. Yan, timplahan natin, asin bitsin. Yan, tapos suka. Ayun, ayan. Tapos gata. Yung unang gata, ilagay ko na una yung gata. Yan. Ito, meron pala akong fresh pako. Yan, oh. Sarap suka, sibuyas lang, luya. Asin bitsin, ayos na. Tikman na natin, masarap. Crunchy, crunchy. Yan, fresh talaga yan, oh, mga idol, oh. Masarap yan, oh. Masarap din ni salad yan. Kaya, mga idol, luto na, oh. Lagay, halo natin yung pako, lagay na.
Sa buong Pilipinas.
Ang sili, hindi ko na in-slice kasi maanghang, ayaw kumain ng mga bata eh. Kaya depende na sa inyo kung ano, papakatihin nyo. Yan, mga idol, tikman na natin. Wow, sarap yan, oh. Crispy, crunchy, crunchy.